Ito lang yung sa inspection natin. So yung pagpwesto natin ng plaka niya kasi medyo nakatingala siya. So babaguhin natin. Lalagyan na lang natin ng another na lalagyanan para maging visible siya. So ayun, what's up mga kaidolo? Dala na natin si Cardo at ipaparehistro na natin siya. So eto makikita nyo. So nandito na tayo, papa-emission tayo, PMVIC. Then ang sunod naman nito, pupunta na tayo dun sa LTO office, no?
Inspection.
So dala natin yung ating ORCR.
ORCR.
Yan yung mahalaga dyan. And kailangan din meron kayong insurance. So kukuha rin kayo dito ng insurance. So pagkatapos natin dito, papa-inspect naman natin siya sa LTO. Okay? At dito nga ay isinalang na si Cardo sa smoke emission test. Yan, kung makikita nyo na may nilagay doon sa kanyang tambucho. At dito nga pala ay kumuha na rin tayo ng insurance na nagkakahalaga ng 350 pesos. Tapos ang bayad naman natin dito sa Vehicle Inspection Center ay nagkakahalaga naman siya ng 680 pesos. At may kabuuang 1,030 pesos. At pagkatapos nga ng prosesong ito ay maghihintay lamang tayo ng ilang minuto para ma-release na yung ating papel. Yan. So na-release na yung papel na kailangan natin. So pupunta naman tayo sa LTO office para sa inspection naman. At matapos nga yan ay dumiretso na kami dito sa inspection area ng LTO kung saan iti-check yung roadworthiness ng ating mga sasakyan. Chine-check yung brakes, taillight, signal light, headlight, busina at kung ano-ano pa.
Busina?
At pagkatapos naman na ma-inspect yung ating sasakyan ay ipapasa na natin yung papel natin dito sa evaluator. Matapos nating maipasa, dito naman tayo magbabayad sa cashier. Ang binayaran ko nga pala dito, 848 pesos. Dito mo na rin hihintayin na i-release yung bago mong rehistro. So ayan, ito, narehistro na natin si Cardo. Ito na yung papel niya. So, ang next na renewal na natin ay July 31, 2026. At ito lang yung sa inspection natin.
So yung pagpwesto natin ng plaka niya kasi medyo nakatingala siya. So babaguhin natin. Lalagyan na lang natin ng another na lalagyanan para maging visible siya. Alright, ayan. So legal nang tatakbo sa karsada si Cardo kasi naiparehistro na natin siya. Alright. So dun sa mga nagsasabi na baka daw hindi maparehistro, napaparehistro po yan. As long as legal yung mga ilalagay natin ng mga pyesa at yung gagawin nating modification, wala pong magiging problema sa pagpaparehistro natin ng ating mga project na motorsiklo. Alright, so sa mga gusto rin na gumawa rin ng kanilang project bike, basta legal yung gagawin natin ng modification, wala pong magiging problema sa pagpaparehistro. Alright, let's go!